Hello mga mare, for today's video, ilang araw nga akong walang upload dahil nag-Holy Week nga. Siyempre nagnilay-nilay yung mare nyo. Chares. Everyday kasi ako nagtatrabaho mga mare, kaya wala na talaga akong time para mag-edit-edit at mag-voice over. Marami nga kasi nagtatanong mga mare, bakit daw hindi na nga ako nakakapag-vlog or nakakapag-upload nga ng mga long form video. Eh ito, isulitin nyo, four minutes talaga to. Nung nakaraan pa nga tong video na to mga mare, hindi ko lang talaga siya ma-voice over dahil sobrang busy nga ng mare nyo kakagrind. Alam nyo kasi mga mare, bilang isang content creator, call center agent at seaman's wife, eh Diyos ko, sobrang dami ko talagang ginagawa, lalo na may mga tatlong anak pa talaga ako sa bahay. At dahil nagre-reklamo na nga yung mga anak ko mga mare, dahil lagi nga raw ready-made yung pinapaulam ko sa kanila, ay eto, nagluto naman talaga ako. Sobrang hirap kasi talaga mag-isip ng ulam araw-araw mga mare, kaya nga hindi ko alam kung ano talaga yung lulutuin ko. Kaya nga sa mga oras na to mga mare, bumili nga lang ako ng isda tsaka ng manok dahil magluluto nga ako ng buffalo wings tsaka ginataang tulingan. Dalawang putahe na nga yung lulutuin ko ngayon mga mare dahil hindi nga kumakain ng isda yung mga anak. Diyos ko, anong kasiselan, samantalang kami nung bata kami, tuyo lang, noodles yung inuulam namin tsaka sardinas. Chares. Ibang-iba na talaga yung buhay ngayon mga mare, kasi nga nung dati ng mga bata pa nga kami, eh Diyos ko, hindi ka makakakain ng buffalo wings na ganito, tsaka mga ginataang isda, ganun. Maswerte na nga kami noon mga mare kapag nakakapag-ulam nga kami ng manok or baboy dahil sa sobrang hirap nga ng buhay, eh, Diyos ko. Kung ano-ano na lang nga yung inuulam namin, minsan meatloaf, minsan sardinas. Kaya nga suswerte ng mga bata ngayon mga mare, kasi yung mga iba, Diyos ko, naka-iPhone pa, tapos nasiselan pa sa ulam, gusto laging pritong manok. Dahil nagdaan ako sa hirap mga mare, hindi ko talaga ini-spoil yung mga anak ko, hindi ko agad binibigay yung mga gusto nila, ganun. Lagi ko nga rin pinaparealize sa mga anak ko mga mare na hindi lahat ng gusto nila yung makukuha nila, eh, Diyos ko, kasweldo naman. Chares. Hindi naman kasi talaga biro yung buhay ngayon mga mare, sobrang hirap talaga. Kung dati, Diyos ko, palaro-laro lang kami pa Chinese garter, Chinese garter. Ngayon, Diyos ko, hindi ko na alam kung paano talaga kami magtatrabaho ng doble para kumita. Minsan may mga struggles talaga mga mare kasi hindi naman sa lahat ng oras ay malaki nga yung sahod namin. Eh, Diyos ko, dumadating talaga kami sa mga pagsubok. Ganun. Sobrang hirap talaga mga mare kapag may pamilya ka na talaga, lalo kapag marami kang anak. Diyos ko, di mo alam kung paano mo talaga pakakainin. Realize ko nga talaga mga mare kung gaano rin yung hirap na pinagdaanan nga ni mama ko dati dahil sa pag-aalaga sa amin tatlong magkakapatid. Kaya nga shoutout din sa mga katulad ko na nanay na nagtatrabaho rin na may mga anak na Diyos ko, na sinusubukan talaga yung mga side hustle para may mapakain sa mga bata, ganun. Hindi nga natin kailangan magmadali sa pag-angat sa buhay mga mare, basta one step at a time lang, Diyos ko, mararating din natin yan. Yung na-realize ko nga sa buhay mga mare ay samahan talaga natin ng malaking pasensya, sipag at tiyaga at pag-grind talaga para umangat-angat tayo sa buhay ng walang inaapakang ibang tao. Minsan mga mare, may exhaust ka talaga, mapapagod ka talaga, may stress. Minsan nga umiiyak pa ako talaga dahil sa stress, pero ngayon, Diyos ko, nilalaban ko na lang talaga sa buhay dahil nga sa mga bata. Huwag nating hayaang kainin tayo ng stress at depression mga mare dahil nga, Diyos ko, baka mabaliw-baliw tayo dahil tayo sa mental hospital. Chares.
Minsan nga mga mare, napapaisip din ako kung paano nga nakayanan ni mama ko yung hirap ng buhay dati. Diyos ko, tatlo kami yung pinapalaki niya. Iba rin kasi talaga mga mare yung pagpapalaki ng mga nanay dati. Diyos ko, yung mga palistembo namin nababali pa. Nagagalit nga rin si mama ko dati mga mare. Alam mo yung mga tabo namin laging basag dahil hinampas talaga niya sa likod namin. Chares. Tapos alam niyo yun mga mare, alam ko naranasan niyo rin kapag pinapatulog talaga tayo ng tanghali ng mama natin, may hawak pa silang pamalo, nakbaka. Naalala ko nga rin dati noon mga mare, Diyos ko, pag pinapatulog ako ng tanghali ni mama ko, umiiyak talaga ako. Hindi ako umiiyak dahil gusto niya akong patulugin, umiiyak ako mga mare dahil sobrang sakit niya manguto, nakbaka. Nung bata kasi ako mga mare, marami akong lisa at may mga kuto rin, kaya nga pag pinapatulog niya ako ng tanghali, may katabi akong hanger. Dahil nga hindi ako makapalag mga mare dahil may hanger nga sa tabi, dahil kinukutuan nga niya ako pag tanghali, eh Diyos ko, iniiyak ko na lang talaga.
Yun lang muna ang kwento ko for today's video mga mare. Salamat sa pakikinig at salamat sa panonood.